O ayan, magluto tayo mga besh ng ampalayang kakaiba. Kakaiba to mga besh, tingnan nyo, hindi ako nagbawang. Yan ang aking sibuyas at kamatis. Ampalaya ang aking iluluto mga beshi. Panoorin nyo at may matutunan kayo dito. Ideya to mga besh, mabilis ang luto ng ampalaya at masarap pa. Pati anak nyo kakain talaga nito. Lagyan natin ng corn tuna ang ating ampalaya, napakasarap. Pati bata kumakain nito mga besh, subukan nyo sa inyong menu araw-araw. Huwag naman araw-araw, magsasawa pala kayo dito pag araw-araw syempre. Yung sa mga dagdag menu lang. Pati bata pwedeng kumain. O ayan o, corn tuna. Lagyan nyo ng corn tuna ang inyong ampalayang ginisa. Syempre maitlog din yan. Para mas masarap, lagyan mo rin ng itlog. Yung corn tuna, isama mo na rin para mas masarap din. Yan ang aking pagkain sa ngayong umaga, ay sa ngayong tanghali mga besh. Yan ang aking itlog. Siyempre, wag mo na masyadong kabatihin. Durog-durugin mo lang ng ganyan, pwede na yan. Kasi pag hinalo mo yan sa ampalaya, durog na rin yan eh. Ampalaya, corn tuna, at sibuyas at kamatis. Ayan, ulam na mga beshi. Kahit wala nang ibang kasamang ulam, yan lang. Kakain ng inyong mga anak. Siyempre, ang ampalaya ayusin natin para mabawasan ang pait. Yan. Ang aking ampalaya habang hinihiwa ko yan, nilagay diretso ko sa tubig. Yan, lagyan ko ng kunting asin, tapos bigaan ko ng kunti sa paghuhugas ko. Yun, wala nang pait. Hindi mo na mararanasan ang pait ng ampalaya. Lagyan mo pa ng, kun- ng konting pampalasa mo, ay akasarap na. O yan, luto na ang aking ginisang ampalaya sa corn tuna at itlog. O, di ba? Dati itlog lang at saka ampalaya pero hindi kakain ng bata. Ngayon, lagyan mo ng corn tuna ang ampalaya, siguradong kakain ng bata niyan. Yung mga hindi masyado kumakain ng gulay, subukan nyo patikim sa kanila ang luto nyong ganito, kakain sila. Sa mga batang hindi mahilig sa ampalaya. Ang pagkabulol ko talaga hindi na nawala mga beshi. Iyan, hindi naman halata, o di ba? O, luto na! Anong kasunod? Ihain mo na sa inyong mahal na pamilya. At sabayan mo ng kain, pati